Welcome to this channel. Ngayong araw ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan o solemnity ng ating Panginoong Hesukristo bilang Hari ng Sanlibutan. Ito rin po ang last Sunday of the liturgical year before the first Sunday of Advent, na siyang panahon naman ng paghihintay sa pagdating ng Panginoon sa kanyang kapanganakan. Ang kapistahan ng ating Panginoong Hesukristo, Hari ng Sansinukob, na dating tinatawag na Kristong Hari, ay itinatag ni Pope Pius XI noong 1925 bilang panlaban sa sekularismo. Ang sekularismo ay isang paraan ng pamumuhay na iniiwan ang Diyos sa pag-iisip at pamumuhay ng tao, at inaayos ang kanyang buhay na parang walang Diyos. Ang kapistahan ay isinakatuparan upang ipahayag sa isang kapansin-pansin at epektibong paraan ang pagkahari ni Kristo sa mga individual, pamilya, lipunan, pamahalaan at mga bansa. Binibigyang diin na si Kristo ay dapat maghari sa puso at kalooban ng sangkatauhan. Ang kapistahan sa araw na ito ay nagtatatag ng mga titulo para sa pagkahari ni Kristo sa mga tao. Una, si Kristo ay Diyos, ang lumikha ng sansinukob. Sa makatuwid, si Kristo ang may pinakamataas na kapangyarihan sa lahat ng bagay. Lahat ng bagay ay nilikha niya. Pangalawa, si Kristo ay ating manunubos. Binili niya tayo sa pamamagitan ng kanyang mahalagang dugo at ginawa tayong kanyang pag-aari. Pangatlo, si Kristo ang ulo ng simbahan na siyang may hawak sa lahat ng bagay. Pang-apat, ipinagkaloob ng Diyos Ama kay Kristo ang mga bansa sa mundo bilang kanyang natatanging pag-aari at pamamahalaan. Inilalarawan ng kapistahan ngayon ang mga katangian ng kaharian ni Kristo. Una, ang kahariang ito ay pinakamataas. Hindi lamang sa lahat ng tao, kundi maging sa kanilang mga prinsipe at hari. Pangalawa, universal, na umaabot sa lahat ng bansa at sa lahat ng lugar. Pangatlo, walang hanggan dahil ang Panginoon ay uupo bilang isang hari magpakailanman. Pang-apat, espiritual, sa dahilang ang kaharian ni Kristo ay hindi sa mundong ito. Ating alalahanin ang tunay na Hesukristo, tinanggihan, inalipusta, nagdusa at namatay, subalit nang mabuhay siyang magmuli, sa kabila na taglay niya ang marka ng pagdurusa, pag-ibig pa rin ang patuloy na naghahari.
Ngayong araw na ito, i-renew natin ang ating katapatan kay Kristo, na ating Hari. Ipagmalaki natin na tayo ay kanyang nasasakupan, na tayo ay mga kasapi ng kanyang simbahan sa mundo, na isang paghahanda para sa destinasyon na kanyang minimithi para sa atin. Iginigiit ng pananampalataya na ang pag-ibig ay ang tanging kapangyarihan na kayang pagtagumpayan ang kasamaan. Bilang mga buhay na larawan ng ating Diyos, ang pag-ibig ay tungo sa paghahanda na makasama siya sa kanyang kaharian, sa walang hanggang kaligayahan at kapayapaan. Tinatawag tayo ng simbahan na kilalanin ang paghahari ni Kristo sa ating buong buhay. Dapat siyang maghari sa ating isipan, na dapat tayong sumang-ayon ng may ganap na pagpapasakop at may matatag na paniniwala sa mga inihayag na katotohanan ng mga doktrina ni Kristo. Dapat siyang maghari sa ating mga kalooban at dapat sumunod sa mga batas at tuntunin ng Diyos. Siya ay dapat maghari sa ating mga puso, na dapat talikuran ang mga likas na pagnanasa at mahalin ang Diyos ng higit sa lahat ng bagay. Dapat siyang maghari sa ating mga katawan sa kabuuan, at dapat magsilbing instrumento para sa pagpapakabanal ng ating mga kaluluwa. Sa ngayon, ang kalayaan sa relihiyon para sa maraming tao ay nangangahulugan na maaari tayong maniwala sa anumang gusto natin ng pribado, ngunit kapag pumasok na tayo sa pampublikong liwasan o lugar, hindi na tayo maaaring magsalita ng anumang bagay na naugnay sa ating pananampalataya. Hindi ganoon ang simbahan, ang paghahari ni Kristo ay hindi lamang sa pribado, kundi higit sa pampubliko. Ang solemnidad ngayon ay naghihikayat sa atin na ipagdiwang at isabuhay ang ating pananampalataya sa publiko. Kaya sa pamamagitan ng mga sermon na ipinangaral sa mga pagpupulong at sa mga simbahan, sa pamamagitan ng pampublikong pagsamba, sa banal na sakramento na naka-expose, at sa pamamagitan ng mga solemn na prosesyon, tayo ay dapat na nagkakaisa sa pagbibigay pugay kay Kristo na ibinigay sa atin ng Diyos para maging ating hari. Para sa mga Kristiyano, kapag ang ating pananampalataya ay paulit-ulit na na-marginalize sa pampublikong buhay, maaari tayong mahulog sa ugali na hati ang pananaw sa ating buhay. Mahal natin si Jesus sa ating pribadong buhay, ngunit umiiwas tayo sa pagkilala sa paghahari ni Kristo sa buhay panlipunan o pampubliko. Kapag ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ni Kristong Hari, ipinapahayag natin sa mundo at ipinapaalala sa ating sarili na si Jesus ang Panginoon ng simbahan at ng buong sansinukob.
Viva Cristo Rey! Long live Christ the King! Jesus, King of flesh and blood, teach us what it means to be human, to find divine life in our own lives of flesh and blood. Help us to see you, to be moved by you, to give our lives to the only King worthy of them, for you our Lord. Amen. Almighty and ever-living God, whose will is to restore all things in your beloved Son, the King of the universe, grant, we pray, that the whole creation, set free from slavery, may render your majesty service and ceaselessly proclaim your praise. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.